Kaduan, Flash Report sa iba pang balita, malalaki at maliliit na tao na sangkot sa iligal na droga sabay na tututukan ng Philippine National Police. May ulat si J. Mark Tagala live. Radyo Pilipinas, Radyo Pilipinas Report. Hinikayat ng Philippine National Police ang bawat Pilipino na makiisa sa kampanya kontra iligal na droga sa pamagitan ng pagiging mapagmatyag at agyat na pag-uulat sa mga otoridad hinggil sa mga aktibidad ng na mga nasasangkot dito. Yan ang tinura ng PNP kasunod na ng piligting na nilang hakbang upang palawakin ang saklaw at pag, uh, pang operasyon kontra-uligal na droga sa bansa alinsunod na sa direktiba ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. Batay sa datos ng uh, PNP, sa loob lamang ng dalawang linggo mula Mayo 4 hanggang Mayo 17, umabot na sa anim na ay na putapat na anti-illegal drug operations ang kanilang na sa iba't ibang panig ng bansa na nagresulta naman sa limandaan at walumput uh, 88 individual na sangkot sa illegal na droga na kanilang naaresto. Nasamsan naman sa kabuuan ng uh, operasyon ang nasa dalawang libo at walumput dalawang gramo ng shabu at dalawang tatlong gramo ng mariwana na may tinatayang halaga ng uh, mahigit sa labing apat na milyong uh, piso batay na rin sa standard drug price ng Dangerous Drugs Board. Dahil dito binigyan din ni PNP Chief Police General Romel Francisco Marvil na nananatili pangunahing prioridad ng organisasyon ng kampanya kontra illegal na droga at ito ay patutupad ng agresibo sa lahat ng antas. Mula sa kampo kami para sa Bago Pilipinas, J. Magdagala, Radyo Pilipinas, Radio Publiko. RP Kaduan, Flash Report.